Kulang, kawalan ng katarungan at paglabag sa saligang batas ang 13,500 pesos per semester na tertiary education subsidy o TES sa mga private higher education institutions at 10,000 pesos sa public tertiary education institutions. Kaya ayon kay South Cotabato 2nd District Representative Ferdinand Hernandez, panahon na para taasan ang TES sa hindi bababa sa 60,000 kada taon. Ito ayon pa kay Hernandez ay sapat sa tuition fee, education expenses at cost of living allowance sa kada rehiyon. Ayon pa kay Hernandez, hindi na-sustain ang double-digit enrollment growth na 32.2% noong academic year 2021-2022 sa Region 12. Sa halip, ayon kay Hernandez, bumaba pa ito sa magkasunod na tatlong school year. Binigyan diin ni Hernandez sa kanyang privilege speech na ito ay resulta ng pagbawas ng TES sa mga kabataan na hindi na nag-enroll dahil sa kakapusan ng pantusto sa kanilang pag-aaral. Ayon pa kay Hernandez, ang TES ay hindi charity, bagkus ito anya ay konstitusyonal na mandato at moral obligation. Sinabi pa ni Hernandez na ang pagbibigay ng sapat na TES sa mga kabataan ay iniutos ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Layo nito ayon pa kay Hernandez na maabot ng bawat batang Pilipino ang kanilang full potential.
Kaya naman po tayo gumawa ng ganitong batas ay upang mas madali ang access sa edukasyon ng mga kabataan. Tulong na nararamdaman ang ating nais ibigay, hindi kakarampot na subsidy. Kung highest budget priority ang edukasyon ayon sa ating konstitusyon, lalo pa't sinabi ng Pangulo na ito ang focus ng budget, wala pong dahilan para hindi natin taasan at ayusin ang TES.
Si South Cotabato 2nd District Representative Ferdinand Hernandez. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.